Totoo bang babalik ang ating Panginoon? Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Marami na po ang nagpredict, ang humula sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Subalit, ang lahat pong ito ay walang naging makatotohanan. Ibig sabihin, walang nangyari doon sa kanilang mga hula. So mga kapatid, ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? Ang Panginoong Kristo ba ay talagang babalik siya or hindi siya babalik? O ano ang sinasabi ng salita ng Diyos patungkol dito? Basahin po natin mga kapatid ang Aklat ng Mga Gawa, Kabanata isa at ang talata ay sampu hanggang labing isa. Sabi dito mga kapatid, habang sila'y nakatitig sa langit at siya'y inaakyat, may dalawang lalaking nakaputi na lumitaw sa tabi nila. Sabi nila, kayong mga taga-Galilea, bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik gaya ng nakita ninyong pag-akyat niya. So mga kapatid, malinaw na sabi ng dalawang anghel, ang Kristo na nakikita ninyong inaakyat sa langit ay magbabalik siya gaya ng nakita ninyong pag-akyat niya. So mga kapatid, malinaw na ang Panginoon Kristo ay babalik dito sa mundo. Pero ano ang sinasabi ng Biblia patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? Mga kapatid, walang binabanggit dito na petsa, na taon, na oras, kung anong oras, anong petsa, walang binabanggit dito. Ito mga kapatid ay mababasa natin sa Aklat ng Mateo, Kabanata dalawampu't apat at ang talata ay tatlumpu't anim. Ang sabi dito, ngunit tungkol sa araw at oras na iyon ay walang nakakaalam, kahit ang mga anghel sa langit o maging ang anak man, ang Ama lamang ang nakakaalam nito. So mga kapatid, malinaw ang sinasabi ng salita ng Diyos na walang nakakaalam ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, kundi ang ating Panginoong Diyos lang. Malinaw mga kapatid na hindi tayo po pwedeng mag-predict na yon ay totoo. Mga kapatid, itong, itong latest ngayon na binabanggit na by two thousand thirty-three ay sure na daw po na babalik ang ating Panginoong Kristo at sa kanilang mga computation. Alam nyo ba mga kapatid na Possible daw na itong, itong year twenty twenty-six ay magkakaroon na ng rapture. Wow! So mga kapatid, kung ito ay totoo, mas mainam yan para sa ating mga Kristiyano. Pero ito po ay walang, walang katiyakan na ito po ay totoong magaganap. So mga kapatid, kung itinatanong natin, ang Panginoong Kristo sa kanyang pagbabalik, bakit matagal? So, kayo ba ay naiinip sa kanyang muling pagbabalik? Pwes, pakinggan nyo mga kapatid kung ano yung reason, kung ano ang dahilan kung bakit ang Panginoong Kristo ay hindi kaagad bumabalik sa ating mundo. So mga kapatid, uh, basahin ko sa inyo ang aklat ng Ikalawang Pedro, Kabanata tatlo at ang talata ay siyam. Ang sabi dito, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, gaya ng ikinaakala ng ilan. Sa halip, nagbibigay siya ng pagkakataon sa lahat sapagkat hindi niya nais na may mapahamak, kundi ang lahat ay makapagsisi at tumalikod sa kanilang mga kasalanan. So mga kapatid, napakalinaw ang sinabi ng Biblia na kaya hindi pa bumabalik ang ating Panginoon Jesucristo sa kadahilanang tayong lahat ay binibigyan niya ng pagkakataong makapagsisi, makapagbalik loob sa Diyos at tumalikod tayo sa ating mga kasalanan. At isa pang dahilan, dahil ayaw ng Panginoon na mayroong mapahamak, ang lahat ay gusto niyang maligtas, kaya siya ay hindi pa bumabalik sa mundong ito. Dahil mga kapatid, ang katotohanan, sa kanyang muling pagbabalik, siya po ay hukom na. Sa katotohanan mga kapatid, na sinasabi doon sa ikalawang Pedro, Kabanata tatlo, at ang talata po ay labing lima. Ito po ang sinasabi. Isipin ninyo kaya nagtitimpi ang Panginoon ay upang bigyan kayo ng pagkakataong maligtas, mga kapatid. Isipin natin mga kapatid na ang Panginoong Diyos ayaw na ng mayroong mapahamak sa atin. Uh, gusto ng Panginoon lahat tayo ay maligtas, subalit mayroon tayong free will o pagpapasya. Ang lahat ay binigyan ng pagpapasya. Hindi po tayo uh, pinapangunahan ng Panginoon sa ating pagpapasya. Dapat mayroon po tayong matalinong pagpapasya na piliin siya. Sumampalataya tayo sa Kanya upang sa ganon magkaroon tayo ng isang buhay na ganap at isang buhay na kasiyasiya. Magkaroon tayo ng walang hanggang buhay sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa ating Panginoong Hesukristo. So mga kapatid, Uh, sabi ng Aklat ng Pahayag, Kabanata isa at ang talata ay pito. Tingnan ninyo, dumarating siyang nasa mga alapaap at makikita siya ng lahat, pati ang tumusok sa kanya, tatangis ang lahat ng lipi sa lupa dahil sa kanya. Magkagayon nawa. Amen. So, malinaw mga kapatid, sa katanungan natin, ang Panginoon ba ay babalik? Malinaw po na opo, babalik po siya dahil yun po ang kanyang pangako. Tandaan natin mga kapatid, ang Diyos ang nangako. Sabi doon sa Aklat ng Mga Bilang, Kabanata dalawampu't tatlo at ang talata po ay labing siyam, ito po ay ang ating mapapakinggan. Sabi dito, ang Diyos ay hindi sinungaling tulad ng tao. Anumang sabihin niya ay kanyang gagawin. Kung mangako man siya, ito'y kanyang tutuparin. So mga kapatid, huwag kayong mainip dahil ang Panginoon Kristo mismo ang nangako sa atin na siya'y babalik dito sa ating mundo. So mga kapatid, subaybayan nyo pa ang susunod na upload ni Christ Follower T V at tatalakayin natin bakit siya babalik. Ayan, magandang pag-usapan po yan. Ano ang dahilan bakit siya babalik? Sundan nyo po po at abangan nyo. At kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Christ Follower T V, i-hit nyo lang yung bell button sa baba para lagi kayong ma-notify sa lahat ng video na ipapanood ko pa para sa inyo. So mga kapatid, sana mayroon tayong natutunan, sana mayroon kayong napulot kahit kaunti dito sa ating pinag-usapan. Maraming salamat po at pagpalain po kayong lahat ng ating Panginoong Hesukristo.